Magandang araw po sa inyong lahat. Andito tayo ngayon sa aming lumang bahay na kung saan nakasama namin ang inay sa matagal na panahon. Ipapalinis ko po ito ngayon dahil darating po ang aming kapatid na bunso galing Japan at siya po ang nagpagawa ng bahay na ito. Huwag po kayo magkakakalas at samahan niyo kami dito. Ayop na yan. Ayan, so kasama natin, sino nga pangalan mo, Dutoy? Julius ka dyan. Kanina pa mga kaibigan, iba yung sabi. Ah, uh, ano nga yun? Payot. Pero ngayon, Julius na. <laughs> So pinunta natin siya sa kanilang bahay. Kinontak din natin si Mac. Ayan. At sa magiging katulong ni Jenny, ayan, ang aming kasambahay, para sabay-sabay kami maglilinis itong bahay. Talagang malaki na po linisin. Actually, ay dahil sa nagkasakit ako, kaya medyo na-delay mga linisan. Pero tatlong linggo ko na pinaplano ito. Hindi natin, pero naglilinis na po araw-araw. Araw-araw din po ako nandito. Dito po ako naliligo, dito ako nag-B B S para may kasamang inay. Hindi ko pa rin po talaga maiwanan ng inay. Yun, ngayon yung general cleaning na talagang... Kasi kakalimitan pag naglilinis ako, pag araw-araw ako dito, pinapaglinis ko si Mac, at ang salas lang at saka yung toilet. Pero ngayon lahat ng kwarto lilinisin na. Mga ilang buwan, mga tatlo, apat na buwan yata yung talagang hindi napapasok. So medyo mahigpit ang, ano to, mahigpit ang linisan nito, kumbaga. Alright, so kasama natin si Mac at kasama natin si Jenny. Kasama natin si Julius. <laughs> Bigla naging Julius. <laughs> At maglilinis na kami ngayon. Okay, let's go!
Ano ba yung Julius? Ito yung Julius.
Kain muna to, kain muna.
Julius!
Hi.
Julius, kain muna. Magmerienda muna yan, Julius. So bumili tayo ng siopaw, toasted siopaw. At para ganahan sila kasi masarap talaga yung toasted siopaw dito. Nasa na, kain muna kay Totoy. Julius, kain muna! Parini muna ikaw. Ayan sa inyo ni Jenny yan. Jenny, dito kayo, hati kayo. Pito yan o walo yata. Tapos si ano, babahagi na na lang. Ay, nga pala. Hindi, hati-hati na lang pala. Meron din pala sa dito.
Meron pa doon isa eh.
Ah, meron pa kang isa. Dali na, dali na, dali. Parini mo, Totoy, magmerienda muna din eh. Parini muna. Ay, masipag ito. Ito yung nangungontrata dito ng mga ano. Parini na, Totoy.
Sa
Ay, okay ka lang. Ha? Kaya mo ba ka? Ayan, oh. Ay, say hi muna. At baka makakahanap ka ng babaeng mamahalin. <laughs> Diba? Sa isang araw, sasama kita sa Jollibee at McDo, ano? Ano nga gusto mo, Jollibee o McDo?
Haba. Tatalo.
Ha?
Kahit ano.
Tatan.
Kahit saan daw.
Ka hindi, ikaw pipili. Magsabi ka lang ng isa.
Um.
Jollibee, McDo, K F C.
Jollibee.
Jollibee talaga. <laughs> Yan ang Pinoy. <laughs> Ano yan? Yan, oh. Kain, kain. Daling kain ng siopaw. Lagi kapitbahay natin.
Ah. Kain tayo!
Kain, kain kayo dyan. Kain tutoy, kain. As usual po, nakatanghod lang tayo. <laughs> Gusto ko lang silang pakainin. <laughs> Ayun. Tawa naman. <laughs> So yan, itong Christmas tree ay inilabas muna ulit namin din eh, kasi lilinisin ito. Yan po ganyang kadumi. So kung kinakailangan maghanap ako ng extra tao para hindi sila masyado mahirapan, hindi gagawin natin. Ito po ay, dito ako dati. Nung ako po ay dito pa nagtatrabaho sa Pilipinas, ito yung kwarto ko. Dati may daan dun sa labas, pero parang tamang duda sila na baka meron akong kadate. Isinara na yun. <laughs> Nakakatakot, parang bahay na ng ano. Meron, parang di na.
Open the lights.
Parang di na yata. Ayun.
Ayun.
Ayun. Ayan, so grabe.
Grounded.
Grabe ang dumi. Kasi pagawa ng mga ano na. Ayan, so... Oh, hindi, okay na. Sige, kahit wag na. Ito po, hindi ko alam ang balak ng kapatid ko, pero for sure, uh, uh, paplanuhin niyang mabuti kung ano dapat gawin dito.
Pero pwede.
Ayun.
Yan, dito okay na.
Ayan. Ayan, madumi din. Ito ay mga gamit-gamit ko, mga costume-costume na binili ko kasi balak ko sana maggawa ng magparenta ng mga costumes. Hindi, marami pa ako mga damit dito. Ayan. Mga galing Japan pa yan. Marami-rami pa rin. And then, ito po yung salas. Ang tat ang inay ko nung mawala, dito siya. Ang tatay ko nung mawala, dito siya. Ihimlay. Pero dito pa ako natutulog. Hindi ako natatakot. Parang ako lang yata ang hindi natatakot. Ayan po, thank you sa nagregalo sa atin. Yan, hindi ko alam kung sa tatay pa ito na nagsasaudi ang tatay or sa kapatid ko na nasa Japan, pero yun. Ito atin to. Mangongolekta sana tayo pero umuwi na tayo. Pero halos lahat ng yan ay sa aking kapatid. Sa Thailand nung binisita niya ako. Ayan. Ito yung ating YouTube. So, malay, mahirap-hirap na ano to, na linisin. Ayan, may mga nawawala ng ganyan. Ayan, may kawang na. Siguro papatagpan ito ni kapatid, lahat-lahat. Ito ang sa inay natin. Ipapalinis din natin. Araw-araw po tayong nandito.
Oh, oh, ah.
Araw-araw tayong nagdadasal dito. Hug you na. Hug you.
Ito yung binili kong orasan ng inay. Ang inay noon, nagbilin sa akin ng orasan, yung tumutunog-tunog. Ay wala man ako makita kasi last two days ko na yata nung maghanap ako. So ito yung napili ko, yung may may ibon na tut, kuk, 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 parang koko ano yata to. Ayun, so hindi na rin na ano, hindi na rin nagamit ng inay kasi nawala na siya ng ano, dire-diretso. Marami nagsasabi na ba't ka binili ko ng ganitong klaseng relo? Dapat hindi ako bumili mga ito. Hindi po ako napapaniwala sa ganyan. Basta nawala ang inay dahil kagustuhan na ng Panginoon. At syempre kapag nakikita natin mga ganyan, naiiyak pa rin tayo. Pero ayokong umiyak ngayon. Ayun. Ang dami ko na naiiyak. Sa totoo lang. Toilet nila. And yan, okay, nagsisimula na sila. Ayan, medyo... Ano pa naman, kumbaga sa sakit ay ano pa, treatable at curable. Ayan.
Umaabot ng one hundred thousand a month.
Ay, lilinisin natin ang bahay. Thank you, Lord.
Okay naman to. Hindi na ano to dito na baha.
Hindi naman. Naayos na yata yan.
Kasi wala nang wala nang black-black dito eh, no?
Para kasi pag naghugas ako.
Oh, parang lalabas na siya dito. Parang naayos na yan.
Try ko nga paano eh.
Hmm.
Meron. Inay wala patingin.
Alin?
Totoo yung sobrang init. Wala ka man lang sombrero. Ay, bibili kita ng tubig maya-maya.
Tubig sa laki, ilalim.
Natinaba nga ngayon eh. Pero alam ko na ayos na to. Sige, subukan mo magkaroon ng tubig.
Nandyan. Okay na.
Oh, wala. Wala din eh. So, na, nadiretso na siya doon. Ayun.
Nadiretso sa ano.
Baka gawa na.
Ba't pa purple to?
Buhay kami.
Ayan, sabi na nilaga. Ito yung kinakain natin eh. So, dito tayo. Tiyan. Kapatid mo. Ah, naninigarilyo ba kayo? Lagay muna din ito, Toy. Dini na. Ayan. Mm-mm. Yan, kain siopaw. Ay, tayo ito nung tayo nagtuturo sa Ramkhamhaeng University sa Thailand as a foreign uh, teacher, English teacher. So yung staff nila, isa ako sa mga napili, isa sa mga kauna-unahang Pilipino na kasama ng mga puti na nagtuturo ng staff ng isang prestihiyosong universidad sa Thailand, ang Ramkhamhaeng University. And I'm very proud of what I've done. I'm very proud of that achievement. Kahit papaano, diba, Pinoy. Ayan. So, kayo na may kabahagi na ng kapamilya, o kapa, kabahagi na ng pamilya. So, yan, pinapakita ko sa inyo yung natural. Ayan tayo. Nung uh, gagraduate tayo sa U S T, so napicture na tayo, kasama na tayo sa yearbook, pero hindi tayo nakamarcha. Dahil hindi na natin nakompleto yung ating isang P E, dalawang R O T C, at saka isang ano yata yun, isang chemistry or something, parang ganun. Spider-Woman? <laughs>
Spider-Woman.
Spider-Woman talaga siya. So kami po ay pitong magkakapatid. Ako po ang pang-anim at ako na rin tinuturing nilang bunso. Hindi ko lang kung siguro ako yung pinaka-cute o pinakamakambata. Pero feel ko dahil ako yung walang asawa. Ako yung virgin sa pamilya. <laughs> So, ang aking po mga kapatid, ipakilala ko na sa inyo si Ate Malen, yung lagi natin kasama at nag-iintindi sa atin sa nagbabantay sa ospital. Pangalawa, si Kuya Rante, binisita natin isang linggo nung tayo nasa Batangas. Sumunod doon ang kapatid ko si Ate Christy na may bahay din sa Batangas. Kung talaga irarank natin sa, hindi naman mayaman, kundi yung mas, mas ano, mas stable, kumbaga, ang kanyang buhay, kasama ang kanyang buong pamilya ay si, yun, si Ate Christy. Ang sumunod dyan si Ate Barning, or Veronica, Barning ang tawag namin, yung dinalaw natin ng isang araw nung tayo nagpa-echo. Pangatlo pala si Ate Verning, pang-apat si Ate Christy, sorry, nagkapalit ang pwesto. Sumunod si Kuya Lito, yung nag-asikaso, asawa ni Ate Emma, sila nagbantay dito sa inay, sila nagbantay ng bahay. And uh, nung napunta ko ng Japan, umalis na sila rito. That's why wala na nakatira dito. And then, yours truly, hindi na nag-asawa. <laughs> Although maraming umibig at nagmahal, ay, <laughs> mas pinili natin maging matahimik ang buhay. <laughs> And then, yun ang bunso natin ay ito si Imelda. Darating po siya sa isang linggo na. Isang linggo na lang. First time niyang makikita ang puntod ng inay. Hindi siya nakauwi. Ayoko lang question kung bakit di ko pinili umuwi, mga ganun. May mga kanya-kanyang dahilan. May mga... Kasi pandemic din naman nun. Ayun. So, eto siya. Yun ah. Ayan. Okay ka lang dun, Toy? Ayan. Eto. Ayan siya. Of course, hindi na siya yan ngayon kasi siya ay fifty, ano na rin, fifty plus.
Mali yung kamada mo. Oo. Ano?
Yeah. Bukas na lang natin sisilipin ang mga improvements and developments. Ayan. Okay. Thank you, Jenny. Thank you, Mac. <laughs> Sarap yan.
Sarap mo po.
At isang araw tayo kakain na na.
Ha.
Ah, sige, kuko, dumi mo na. <laughs> Maglinis, isang araw tayo magkikwentuhan to tayo, ha?
Ha.
Okay. Kagaling. Hmm, ayan, oh. Yung ano dito, yung naka harang dito na malaking malaki, di ba? Nawala na. Ayan na, tinibag na niya. Okay. Okay. Sobrang init.
So yun, nakita nyo ang aming bahay. Nakapasok kayo sa bahay. Hindi lang bahay namin, kundi bahay nating lahat. Alam ko matagal, ang ilan sa inyo mga matagal na natin taga-subaybay, at halos alam na talaga yung kaloob-looban ng buhay ko at kaloob-looban ng bahay ko. Japan man hanggang dito. <laughs> Reality tayo. So yan ang katotohanan ng buhay sa aking buhay. At ang mga kwento naman ng buhay ko, hindi lamang talagang kwento per se ng aking buhay, kundi nagre-represent or sumasalamin sa buhay na nakararaming Pilipino. Feel ko. So yun, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At sa isang araw, sumama ulit kayo sa amin dito or sa akin dito para makita natin ang ano, ang progress. <laughs> May progress pa. Nagpalinis lang, may progress pa. At uh, huwag kayong magkakakalas. At gusto kong kasama ko kayo sa pagdiriwang ng, uh, o sa pag-alaala sa ikatatlong taong kaarawan ng pagkawala ng inay. Ang bilis, ano po, that's twenty twenty-one. Nagpunta ulit tayo ng Japan and then bumalik tayo ng twenty twenty-two. <clears throat> Talagang uh, malungkot ang ating puso at gusto natin makapiling ang inay. So pinagpalit natin trabaho doon para dito na, for good, na nung mawala po kasi ng inay, ay ako na may naging open sa inyo na parang nawala ng ating eagerness na magtrabaho pa sa, sa, sa ibang bansa. So parang yun. Hindi natin alam, hindi ko pa alam kung ano yung mga nagbabantay sa malapit na hinaharap. Kung tayo ba ay magtatrabaho ulit sa abroad or itutuloy natin yung ating nakabinbin o nabinbin dahil nagkasakit tayo. Nabinbin na uh, small business kasi gusto po magtinda-tinda. Pero ang sigurado po niyan ay tayo pupunta ng Japan one of these days kasi nabigyan tayo ng five-year visa na magpabalik-balik doon. Kung may masisila tayong trabaho, why not? Di ba? Kung nandiyan na yan, why not? Kung may mga producer dyan or or employer, who knows? Baka maengganyo na ako na yan, lahat naman nagdadaan sa pag-uusap at saka sa kung ano yung ano, kung ano yung nasa isip at puso mo sa kasalukuyan at sa lagay ng bulsa. Malaki epekto ng lagay ng bulsa. <laughs> Maraming salamat po sa inyong lahat. This is your friend Robato sa inyo. Arigatou gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy saan man sulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you.